Ready ka na ba? Tara na! Ang ating job site for today, somewhere in Princeton, Summerland, Osprey. Yan ang ating location na pupuntahan. Tama ka kaibigan, one hour and forty-three minutes, humigit kumulang dalawang oras ang biyahe natin, papunta pa lang yan sa ating job site. You'll see a lot of beautiful sceneries along the valleys, and because it's a remote location, many people come here for camping and enjoy the wilderness on their leisure day. Mga ilang minuto pa ay nakadating na tayo sa ating destination, at bago tayo magtrabaho, tingnan ninyo ang lawak ng paligid. Walang kapitbahay at sobrang tahimik ng kapaligiran. Ito naman ang bahay na ating gagawin. twenty feet high ceiling with four bed and three bath ang kanyang design at kailangan nating insulate ngayong araw ng Biyernes. Pagkalipas ng maraming oras, heto na ang resulta ng maghapong trabaho natin. seventy-five percent close to completion lang ang ating na-achieve. Medyo mabagal because we're working on heights and dealing with some difficult areas inside the house like the ceiling above the staircase. So kailangan pa nating bumalik sa susunod na linggo to complete the project. Dapat malinis at organize ang mga material before we leave the job site. Kaya heto na, ready na kaming umuwi. Kung umabot ka sa huling part ng video na ito, maraming salamat sa iyong pagsama sa aking trabaho ngayong araw ng Friday. Sana nagkaroon kayo ng idea kung ano ang trabaho ko dito sa Canada. Until next time, from Northeast Southwest, my name is Gilbert. See ya!
Like kinda outside of work, do lots of good if you want to stand on one of the weekends. It's worth a half day.